Narinig ho ninyo yung mga habilin ng Panginoon sa mga alagad na isinusugo niya. Huwag daw magbabaon ng pagkain. Huwag daw magbibitbit ng bagahe. Huwag daw magdala ng pera sa bulsa. At huwag magdala ng damit. At very specific kung anong damit. Huwag magdala ng extra na underwear. Ganon. Ewan ko lang kung sa panahon natin ay meron pang mapapasunod o maisusugo si Hesus kung ganoon pa rin ang patakaran niya. Ano bang gusto niyang mangyari? Maging parang mga lagalag ang mga alagad niya, maging mistulang mga palaboy na taong grasa, sumabak na lang basta sa misyon. Bahala na kung may magpatuloy o may magpakain sa kanila. Ganon. Kaya nga siguro may mga taong nag-akala noon na yung mga Kristiyano ay mga panatikong miyembro ng isang kulto na parang mga bulag o mga hibang na sunod na lang ng sunod sa kahit anong ipagawa ng leader nila. Ganyan nga ang pwedeng maging impression, wrong impression, kung hindi natin alam ilagay sa konteksto ang binasa nating ebanghelyo. Sa totoo lang, alam niyo ho, batay sa maraming iba pang mga kwento sa apat na ebanghelyo, sa tingin ko, mahusay nga sa planning, sa organization at management si Hesus. Kung hindi, eh bakit nag-survive ng 2,000 taon ang kilusan na sinimulan niya? Hindi ho siya yung tipong fatalistic. Hindi siya basta-basta sumasabak. Madiskarte ho siya. Halimbawa, alam niyang planuhin kung papaano magpakain ng 5,000 katao kahit kakaunti lang yung pagkain.
Mahusay siya sa resource mobilization. Yung konti na pararami niya. Organized din siya. Naalala ninyo, imbis na papilahin niya yung mga tao, ginrupo niya sila ng tigli-50 at nag-assign siya ng taga-serve ng pagkain sa kanila. Pati nga yung gagawin sa mga tira-tirang pagkain, planado rin niya. At kapag tipong dinudumog na siya ng maraming mga tao, nagpapahanda rin siya ng bangka doon sa may pangpang ng lawa para aatrasan niya. Tinawag ko nga itong escape boat. Pati yung sound system, inisip din niya. Kaya nga, kuminsan, doon siya sa may pampang nangangaral. Ginagamit kasi niya na parang sound box yung bangka. At noong pumasok sila sa Jerusalem, aba, meron na kagad silang contact doon na magpapahiram na sasakyan niya na asno. At meron na rin siyang contact na magpapahiram ng lugar na pagdarausan nila ng hapunan ng Paskwa. Ay, nako, kahit sandaan, pwede ko kayong bigyan ng mga halimbawa at pwede nating ipunin ang mga to. Kung ipapublish ko, bibigyan ko ng title, Jesus the Organizer. Alam niyo ho, the last time na binisita ko yung sister ko sa California, tinext niya ako, sabi niya, wag daw akong magdadala ng maraming bagahe. Ibig niya sabihin, naroon naman sa bahay niya, doon sa San Diego, California, ang lahat ng kakailanganin ko. At totoo nga, nung dumating ako sa bahay niya, biro niyo, pati toothbrush, toothpaste, deodorant, mga bagong brief, mga undershirt, tsinelas, lahat pinrepare niya. Pagkakataon ko na rin daw yon para maipamili niya ako ng mga damit na pwede kong iuwi, kaya kung pwede, magaan lang ang bagahe ko. Mukhang ganyan din ang naging experience ni Jesus sa mga friends niya na naging higit pa sa family para sa kanya. Ni hindi mo kailangan magbaon ng kahit na ano.
Sa Spanish, bukang bibig daw ng mga may bahay kapag mga matalik na kaibigan ang dumadalaw sa kanila. Mi casa, su casa. Ibig sabihin, ang bahay ko ay bahay mo. Ang kaibigan ko o kaibigan mo ay kaibigan ko na rin. Kaya pag nagsusugo si Jesus ng mga katrabaho, dala-dala lang nila pangalan niya. Eh di maintindihan na natin kung bakit malakas ang loob niya na magsugo at magbilin na huwag sasayangin ang oras sa sobrang preparasyon sa kinakailangan nila sa misyon. Alam kasi niya na meron na silang maaasahan na maraming mga mission partners na tatanggap at aalalay sa mga lugar na pupuntahan nila. At bakit nga naman hindi sila tatanggapin? Isipin mo, kung ikaw yung lumpo na pinalakad niya, o kung ikaw yung bulag, o yung ketongin, o yung baliw na pinagaling niya, o kung ikaw yung tatay nung batang binuhay niya na muli mula sa kamatayan. O di siyempre, sa laki ba naman ng utang na loob mo sa inihatid niya na pagpapala sa buhay mo na wala man lamang bayad, hindi mo ba siya tatanggapin? Hindi mo ba siya tatratuhing mabuti kapag napadaan siya at nadalaw sa bahay mo? O kapag may in-endorse siyang mga kaibigan na dadalaw sa'yo? Pero alam niyo, realistic din naman ang Panginoon. Alam niya, meron din namang mga walang utang na loob talaga. Alam niya na meron din namang hindi tatanggap sa kanila. Baka kung mangyari yon, siguro meron silang reason. Huwag nang magtanong. Pagpagin na lang yung alikabok sa paa. Pwede humanap ng ibang matutuluyan. Kaya pala, may mga kaibigan si Jesus, katulad ni na Martha at Mary. Hindi mo ba'y pagluluto ng masarap ang bumuhay sa kapatid mong si Lazaro na patay na? Para sa kanila, ang anumang kagandahang loob na pwede nilang ipakita sa Kanya ay laging nahihigitan ng kagandahang loob na hatid ni Jesus sa buhay nila.
Sabi nila sa English, generosity breeds generosity. Dumarating siya o ang mga alagad niya para maghatid ng good news, para magdala ng ginhawa, pagpapala. Paano mo ba siya? Paano bang hindi mo siya tatanggapin ng buong puso kapag dumalaw siya? Hindi lang kasi siya tagapagdala ng mensahe. Siya mismo ang mensahe. Sabi ulit sa English, the medium is the message. Sa piling ni Jesus, ramdam na ramdam nila na parang dumating na nga sa piling nila ang kaharian ng Diyos.